Ang madilim na kwento ng pagkamatay ni Nida Blanca. Si Dorothy Jones, na mas kilala bilang Nida Blanca, ay isinilang noong January 6, 1936 sa Gapan, Nueva Ecija. Siya ay anak nina John William Jones, isang Amerikanong sundalo, at Inocencia Ginto. Mula sa murang edad, si Nida ay nagpakita na ng interes at talento sa pag-arte. Ang kanyang likas na kagandahan at talento ay naging daan upang siya'y maging isa sa mga kilala na aktres sa Pilipinas. Nagsimula ang kanyang karera noong 1950s nang siya ay madiskubre ng LVN Pictures. Ang kanyang unang pelikula, Prinsesang Gusgusin, 1957, ay agad na nagbigay sa kanya ng tagumpay para nakilala siya ng lahat. Sa kanyang mga sumunod na proyekto, tulad ng Tawag ng Tanghalan, Bahay Kubo, Kahit Munti, at Ang Tangi Kong Pag-ibig, ay pinatunayan niya ang kanyang kahusayan sa pag-arte. Nakilala si Nida Blanca hindi lamang sa kanyang kagandahan, kundi pati na rin sa kanyang versatility bilang isang aktres, kaya't siya'y tinaguriang isa sa mga haligi ng pelikulang Pilipino.
Bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lang sa MKK, mga kwento ng kababalaghan, at gusto mo ang ganitong mga kwento, huwag kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para laging updated sa mga bagong videos. Kung nagustuhan mo ang ganitong mga video, paki-like at i-share sa iyong mga kaibigan.
Sa kanyang personal na buhay, ikinasal si Nida kay Victorino Torres, na kilala bilang Pepito Rodriguez. Nagkaroon sila ng isang anak na babae, si Kay Torres. Ngunit sa kalaunan, naghiwalay sila at si Nida ay muling nag-asawa kay Rodolfo Boy Quizon Sr., na kilala bilang Dolphy, ang hari ng komedya sa Pilipinas. Ang kanilang pagsasama ay kilala sa showbiz bilang isa sa mga pinakamatibay at pinakapinag-usapan na relasyon. Noong November 6, 2001, natagpuan si Nida Blanca na patay sa loob ng kanyang sasakyan sa parking lot ng Atlanta Center sa Green Hills, San Juan, Metro Manila. Siya ay natagpuang minsaksak sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Ang kanyang brutal na pagkamatay ay nagdulot ng malaking pagkabigla at lungkot sa buong bansa, lalo na sa kanyang pamilya at mga kaibigan sa industriya ng pelikula.
Ang pagkamatay ni Nida Blanca ay naging sentro ng investigasyon at kontrobersya. Sa simula, walang malinaw na motibo at suspek sa kanyang pagkamatay. Ngunit hindi nagtagal, ang kanyang asawang si RodStrunk, isang Amerikanong aktor at dating asawa ni Nida, ay naging pangunahing suspek. Si RodStrunk ay agad na itinanggi ang anumang pagkakasangkot sa pagkamatay ng kanyang asawa. Ayon sa mga ulat, si Rod ay bumalik sa Estados Unidos matapos ang insidente na nagbigay ng impresyon na siya'y tumakas. Noong 2003, isang tao na nagngangalang Philip Medel ang umamin sa krimen at sinabing siya ay inutusan ni RodStrunk na patayin si Nida Blanca kapalit ng malaking halaga ng pera. Subalit, binawi ni Medel ang kanyang pahayag at sinabi na siya ay pinilit lamang ng mga pulis na umamin. Dahil sa kawalan ng sapat na ebidensya, hindi nakasuhan si RodStrunk sa Pilipinas. Gayunpaman, siya ay nakasuhan ng mga autoridad ng Estados Unidos ng unlawful flight to avoid prosecution. Noong 2007, natagpuan si RodStrunk na patay sa isang tila pagtalon mula sa ikalawang palapag ng isang motel sa Tracy, California. Ang kanyang pagkamatay ay itinuturing na isang posibleng kaso ng pagpapakamatay, ngunit may mga haka-haka na ito ay maaaring may kaugnayan pa rin sa kaso ni Nida Blanca. Sa kabila ng kanyang brutal na pagkamatay, si Nida Blanca ay naaalala bilang isa sa mga pinakaminamahal na aktres sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino. Ang kanyang mga kontribusyon sa industriya ay patuloy na ginugunita at pinapahalagahan. Ang kanyang mga pelikula at teleserye ay nananatiling buhay sa alaala ng mga tagahanga at ng industriya na kanyang minahal at pinaglingkuran. Si Nida Blanca ay hindi lamang isang bituin sa harap ng kamera, kundi isang huwaran din sa kanyang propesyonalismo at dedikasyon sa kanyang sining. Ang kanyang buhay at karera ay isang inspirasyon sa maraming tao, at ang kanyang alaala ay patuloy na nagbibigay ng liwanag at inspirasyon sa mga susunod na henerasyon ng mga artista at manonood. Ang kanyang pagkamatay ay nag-iwan ng maraming katanungan at mga puso na nagdadalamhati. Hanggang sa ngayon, ang kaso ni Nida Blanca ay nananatiling isang kontrobersyal at misteryosong bahagi ng kasaysayan ng showbiz sa Pilipinas.
Salamat sa pagsama sa amin sa nakakakilabot na paglalakbay. Saludo ako sa inyong tapang at maraming salamat sa inyong panonood. Kung gusto mo ang ganitong mga kwento, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell icon para lagi kang updated sa aming mga pinakabagong kwentong makapanindig balahibo. At huwag kakalimutang i-like at i-share ang aming mga video para marami pa ang makaramdam ng kilabot. Kung mayroon kang sariling mga karanasan na nakakatakot, i-share mo rin sa comment section sa ibaba o mag-send sa aming email address na makikita sa description ng video. At kung may particular na kwento kang gusto mong pag-usapan o talakayin, pwede mong ilagay sa comment section. Tandaan, ang dilim ay nagtatago ng mga lihim. Handa ka bang tuklasin ang mga ito? Hanggang sa muli, ito ang MKK, nagpapaalam, at mag-ingat kayo sa dilim.